Narito na ang mga nagbabagang balita sa oras na ito. Labing dalawang pamilya ang nawalan ng tirahan matapos sumiklab ang sunog sa Barangay Talon Uno sa Las Piñas. Ayon sa mga bombero, nagsimula ang apoy sa isang paupahang bahay pasado alas dos ng madaling araw kanina at mabilis na kumalat sa lima pang bahay. Umabot sa ikatlong alarma ang sunog bago naapula makaraan ang mahigit isang oras. Walang nasawi sa sunog pero isang residente ang nagtamo ng minor injuries. Umarangkada na ang Exercise Lumbas twenty twenty-three, ang taunang military drills sa pagitan ng Philippine Navy at Royal Australian Navy. Formal na nagbukas sa Naval Operating Base sa Subic, Zambales ang exercise na layong mapaigting ang maritime security capabilities ng mga tropa. Kalahok sa aktibidad ang B R P Conrado Yap ng Philippine Navy at Australian Navy ship na H M A S Anzac. Magtatagal ng limang araw ang pagsasanay sa Northern Luzon. At yan ang mga nagbabagang balita sa oras na ito. Ako po si Denise Densay at narito na ang mga balitang dapat abangan mamaya sa T V Patrol.
Bangkay ng babaeng hinihinalang tinorture natagpuang nakasilid sa karton sa Cebu City. Nakawan sa Quezon City, huli sa C C T V. Suspect tila nag-shopping ng tangay ng mga sinampay na damit sa isang bahay. At ang pasilip sa paghahanda ni Belle Mariano sa kanyang solo concert. Trending clip na pagtawag na babe kay Donny Pangilinan, sinagot. Abangan sa T V Patrol.